Hello, how are you, my palangga? So, nandito tayo ngayon. Driver ako ngayon. Basta driver, sweet lover. Shout out sa mga driver dyan na sweet lover. Okay. Ayun, uh, mga kababayan, mga palangga, kailangan nyo nang lumabas sa inyong lungga. Diba? No, kailangan nyo nang lumabas sa inyong hawla. Or hawla parang ibon. Pag lungga naman. Hindi, ang lungga pala bagay sa mga satana. Bagay pala sa mga jejemon yon, katulad ng mga Zatanas sa Malacanang. Right? So, uh, nag-drive tayo, medyo napakaganda ng panahon. Hindi medyo, talagang napakaganda ng panahon. So, uh, grabe yung fake news ha, sanib puwersa. Sanib puwersa ang fake news ng mga jutang ginemes na mainstream media at gobyerno. 'Di ba? Meron silang nilaunch. O, ba't tumutunog-tunog yan? Alam mo, ang ganda sa, by the way, ang napakaganda dito sa Tesla, mga palangga. Nung medyo, ano ko, the other day yata yon, pupungas-pungas ako. Alam mo yon, pupungas-pungas ka. Muntik ko na majongga yung, dahan-dahan na naman nag-aatras ako sa parking na. I think I have to go here, right? Yeah, I think. No, no. Uh, susunod pa. So, pupu- pupungas-pungas ako palangga. Biglang nag-brake. Akala ko may nahit ako ng bonggang-bongga. So, talagang uh, nag-brake siya kasi mababangga ko na yung pader. <laughs> I mean, dahan-dahan lang, di ba? You know, minsan, pag medyo pupungas-pungas ka o kagigising mo lang. Actually, dati na ano na ako eh, na ibangga ko yung na, na, second car ko dito sa Jamaica, ang Honda, yung Honda, ano bang Honda yun? Yung nineteen ninety-two model na naregalo sa akin ng ano. Nasaan na ba tayo? <laughs> So, najangga ako nung pupungas-pungas ako. So, nasa work ako noon. Tapos, ah, uh, ang tawag dito, bangag. <laughs> Hindi naman bangag sa alak, kundi bangag sa trabaho. Sobrang over-fatigue and everything. So, naijongga ako ng... Pero kasi ano pa lang ako noon eh. Ah, uh, what do you call it? Di naman ako baguhang driver. Pero ganun talaga pag pupungas-pungas ka. Ay, ba't ganyan? So anyway, Ano daw? Nakakagalit ang gina... Yeah, sabi ni Irene. Uh, nakakagalit talaga. So, ano ba yung kinukwento ko? Yeah, yung Tesla, bigla siyang nag-brake. So, yun yung parang napakagandang feature niya na, na psh, gumanon ako. Sabi ko, shit, kala ko nabangga. Yung pala pinatitigil niya ako. Kasi nga, mahihit ko na yung pader. <laughs> So, yun. At, uh, hi, Ma'am Belen Trust. Thank you so much for your help. So, pero hindi ko ginagamit yung self-drive eh. Ta shokot a catch. Where are we going ba? Okay. Where are we going? Okay. So, alam ko na kung saan tayo pupunta. Mamamasyal tayo. <laughs> Nako, ang dami mga hitad ngayon. Anong meron dito sa ano, Hollywood? Okay. Daming hitad. Okay, dito tayo. So, nakagalit talaga, Ma'am Belen. Ay, Perez, how are you? Dahil ngayon, kapike-pike ang nagsanib puwersa ito mga jutang Ginimes. Alam mo, ito yung pinakamadilim na yugto sa buwakan ng Ginimes na Marcos government. You know, um, the reason why, di ba, noong ako ay uh, hindi pa natin na-realize na nabudol tayo, uh, kung bakit ako sumuporta sa Marcos. Kasi totoo naman na nung bata tayo, ako, based on my experience, na very, napaka-patriotic ng mga bata kasi kumakanta tayo, isinasabuhay natin yung ating pambansang awit, di ba? Growing up, uh, sa elementarya, di ba? So, you know, pag kumakanta tayo, talagang pumipigil tayo sa ating pag-drive. Ah, tama ba? <laughs> Hindi ba ako nag-drive nun? Wala pala akong kotse nun. <laughs> I mean, yung bata ka, di ba? Tumitigil ka sa iyong ginagawa. So, nirespeto talaga. Tapos dun sa probinsya, you know, na siguro dahil hindi ko nga naranasan yung mga uh, abi, yung pang-aabuso during the time at I was very young. You know, actually nung dineclare ang martial law, hindi pa ako pinapanganak. So like, a few years later. Okay? So yun yung ganon. So kaya ako sumuporta sa Marcos at uh, gusto kong natin maibalik yung mga, in, in fairness, may mga magaganda talagang proyekto. So doon tayo nag-focus sa magagandang projects ni Marcos. Yung mga hospitals, you know, infrastructures. May, taga, may nagawa naman talaga yung tatay, pero mas may na, may mga nagawa din. Ako naman, hindi ko naman binabali, hindi ko naman din i, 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 pinagsisinungalingan yun ever since na uh, meron talagang mga naabuso during martial law. Okay? And that was Okay, so and, uh, dali lang. So, and that was what? How many years ago? Wala pang ano yon, wala pang, wala tayong internet, 'di ba? Hawak nila lahat ang uh, media and everything, newspaper. So, sa panahon ngayon, iba na. 'Di ba? Like right now, kung ano nangyayari, real time, makikita mo ang pang-aabuso, pero gusto pa rin pagtakpan ng, uh, syempre, ng Jotang Genie ng gobyerno ni Bangag Junior na Addictus Benedictus na sumusuyop, sumisinghot ng pulburon o ng white powdery substance. Ayan, katabi ko yung police. Kailangan mag-drive daw ako ng mabuti. <laughs> Alright, so ngayon, um, mga palangga, ngayon nagsasanib percent ang mga Jotang Ginemis na mainstream media. Hindi nga, alam mo, nanonood kayo sa akin eh, mga impacto at impacta kayo eh. May pa-message-message pa nga kayo. But hindi, hindi, ano, dun sa mga nag-message sa akin, I know you're just doing your job. But I hope you do your job well. Hindi yung ganyan, sunod-sunuran kayo. Well, what do you expect? Kailangan nyo mabuhay. Pero dapat di kayo nabubuhay sa kasinungalingan. Hindi kayo nabubuhay sa, uh, you know, kaba, nabubuhay sa kaletsihan itong gobyernong bangag na ito. Harap-harapan yung pang-aapi dyan. Again, sa Davao, di ba? Grabe ngayon. Mayroon silang tinat- may sinasabi na may secret daw na lagusan doon sa compound. Talagang nakipagsabuatan itong mainstream media eh, para ipaabot sa international, para sirain talaga yung K O J C uh, fellowship or church or, you know, religious group. Ganito kababoy itong mga putang ina ito, mga palangga, mga hinayupak, itong mga buwisit na ito. Kaya nga, pero you know what? The good thing is, ang dami na nagsispeak up. Ang dami na nagsasalta ng mga sectors. And I hope, alam nyo, dun sa mga na, you know, nabub, naiinis sa akin dahil nagmumura ako. Alam nyo, palangga, yung mura ko, kulang pa yan sa kabayaran ng mga inayupak na to. Sabi ko nga, gorgoriog dapat ang ano sa mga yan eh. Legal. Legal na gorgoriog. You know what I mean? Alam yan ng mga Ilonggo. At alam na rin yan ng mga Tagalog kung anong ibig ko sabihin. Reog is leeg. Okay? Sarili ko salita yan. Sarili, sarili kong vocabulary. Okay? So ngayon, yung ginagawa nila, mga kabab-, mga palangga, sobrang it's unimaginable na nakakayanan ng Tao yan. Well, hindi sila tao. Sila ay anak ni Satanas, ni Judas, lahat. Alam mo, demonyo talaga tong gobyernong ito eh. Na dapat wakasan at nakikita naman yan ng mga uh, matitinong tao, matitinong men in uniform. 'Di ba? Nakikita niyo yung kahayupan ng gobyernong ito. Uh, pero ako, um, really positive na konting kembot na lang to. Konti na lang to, palangga. That's why we have to help our people, our kababayan sa Pilipinas. Okay? We have to help, we have to support in whatever means kayo dyan sa Pilipinas. Kunyari, malapit kayo sa liwasan, anything na you can contribute sa mga rallyista o kayo mismo maging part kayo dyan, eh, napakalaking tulong. Punuin natin ang kalsada. Peaceful rally, speak up day. Kasi that's the only power na meron tayo eh. Alam mo yon. Nakakagalit, mga kababayan, ang ginagawa ng mga Jim Pacto. Manami pusdakan ang mga linti. Nami isalbutang sa kawa kag lutuon bala. <laughs> Di ba? Nami <laughs> nami <laughs> butang sa kawa kag lutuon bala kag labugayon. Oh, kag ipakaon sa mga aswang. Oh, di ba? <laughs> Imagine mo yan. I wish. Ay, nako. Mga palangging. Anyway, highway. Nakakaloka mga eksena sa banga. So, tutuloy natin ang ating mga kwento mamaya. Alright? I'll talk to you later. Babalik ako. Bye-bye. I love you guys. Lutuon ta sila. Pusdakan ta anay. Tapos lutuon ta, ibutang ta sa kawa kag labugayon. Butangan sang ano, psych, psych, psych. Mm, psych, kag si Lonlon bala kag si Bibi. <laughs> Si Psych, Psych bala si Lonlon kag si Bibi. Ibutang ta para maano, matapos na sila. Bye!